Ang mga relasyon ay nagsisimula at minsan ay nagwawakas sa iba't ibang dahilan. Minsan ang hirap nga namang isipin kung paano ang taong dati hindi naman parte ng buhay mo ay naging parte nito, tapos nung nawala, eh parang kasama ng natangay yung mundo mo. Merong kanta na ang parte ng lyrics ay ganito: "There's no easy way to break somebody's heart." Agree ka ba? Meron kasing pain na maaaring manggaling sa breakup, di ba? Pwedeng yung pain ng betrayal. Yun bang matapos mo mag-invest ng panahon at emosyon sa isang tao, eh inaasahan mo naman sana na kahit papaano, eh hindi ka susuklian ng hindi tama. Tapos eh, iniwan ka na nga, eh iniwan ka pa para sa iba. Sakit, no? Meron din namang naghihiwalay kasi talagang toxic na ang relasyon. Pero alam mo, may mga toxic na relasyon na pag natigil ay masakit at mahirap pa din sa magkarelasyon, ha? Siguro dahil naghahalo yung pagmamahal sa isa't isa, pero pagkainis sa tinatakbo ng relasyon. Nandyan din yung gusto nyo ang isa't isa pero hindi ubra dahil sa parents, sa opportunity, sa career, o kaya iba pang mga differences na nagkukomplika ng relasyon kung sakaling matuloy. Pero alam mo, gaano mang kasakit o kahirap ang breakup, meron ka pa ding mapapala dito. Minsan sa pamamagitan ng breakup ay lumalaya ka sa relasyong hindi tama. O kaya naman ay na-evaluate mo ang sarili mo. Baka merong mali sa iyong pakikipagrelasyon. Baka hindi ka marunong magpahalaga. Baka makasarili. Sa pamamagitan ng pagsisiyasat sa mga tanong na ito ay pwede kang mag-improve. Maaari din namang marirealize mo na mas mainam pa ang buhay single kaysa yung nasa relasyon ka na hindi ka naman natatrato ng tama. Ano pa man ang dahilan ng breakup, pagkakataon ito para mag-isip. Kaya huwag ka munang maghahanap ng bagong relasyon agad-agad. Tandaan mo ang sabi ng Bible. Malapit ang Panginoon sa mga may bagbag na puso at tinutulungan niya ang mga nawawalan ng pag-asa. Hindi ka nag-iisa sa pain mo at maaaring maging paraan ito ng lalong mas mainam pang kalagayan sa buhay. Asa ka pa, ha?